Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Babaeng negosyante sa Cebu nahulihan ng 20.4 million pesos na halaga ng shabu. Sunog sumiklab sa Mandaluyong City. 250 bahay natupok ng apoy. Lipa Archbishop Gilbert Garcera inihalal na bagong CBCP President.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Nasa 20.4 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nahuli mula sa isang negosyante ng bulaklak sa Barangay Cansojong, Talisay City, Cebu. Sa ikinasang buy-bust operation nitong Sabado, nahuli ang 35 anyos na suspect na si Marian Sansija Borkowski sa kanyang mismong tahanan matapos ang isang linggong pagmamanman ng otoridad. Narecover sa kanyang nasa 3 kilo ng shabu na ayon sa investigasyon ay balak umanong ibenta sa Cebu City, Mandaue at Lapu-Lapu. Iniimbestigahan na ng PDEA 7 ang source o pinagmulan ng supply ng suspect. Sa kabila ng maulang panahon, nasunog ang tinatayang nasa 250 bahay sa Barangay Addition Hills, Mandaluyong City kahapon, Hulyo 5. Ayon sa ulat ng BFP, nagsimula ang sunog sa Block 27, Welfareville Compound bandang alas 11:30 ng umaga at mabilis na kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang mga bahay. Umabot ito sa ikaapat na alarma hanggang sa naideklarang fire out mag-aalas 4 na ng hapon. Tatlo ang naiulat na sugatan habang nasa 900 na pamilya ang naapektuhan ng sunog. Marami sa mga ito ang nanunuluyan sa evacuation center ng lungsod. Inihalal na bagong presidente ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP si Lipa Archbishop Gilbert Garcera. Sa naging eleksyon sa 130th Plenary Assembly ng mga obispo sa Anda, Bohol kahapon, napili ang 66 na taong gulang na arsobispo para humalili kay Cardinal Pablo Virgilio David ng Diocese of Caloocan na magtatapos ang ikalawa at huling termino sa Nobyembre at 30. Si Garcera ang kasalukuyang regional representative ng Southeast Luzon sa CBCP Permanent Council at arsobispo ng Lipa mula pa noong 2070. Samantala si Archbishop Julius Tonel ng Zamboanga naman ang napiling bagong CBCP Vice President, pamalit kay Bishop Mylo Hubert Vergara ng Pasig na magtatapos din ng termino sa Nobyembre. Opisyal na uupo sa pwesto sina Garcera, Tonel at iba pang miyembro ng Permanent Council sa December 1, 2025 para simulan ng 2 taong termino. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.